Mga paps, so ito ay makina ng Hi Ace na 2.5. So magpapalit tayo ngayon ng drive belt. So drive belt natin ay original Toyota galing sa kasa. Kasi medyo pansin ko medyo bitak-bitak na. So ito yung drive belt natin. Kasama yan, iniikot yan ng makina kasama ang alternator at compressor, no? So subukan natin magpalit. So gamit natin ay itong socket na sukat ay 14. Papasok lang natin siya dito sa isang tensioner. Dito, ayan. Yung isang tensioner na yan. Tapos gamit itong pangkalas, pupush lang natin siya ng konti para lumuwag. Parang spring lang kasi yan eh. So yun lamang. Then tandaan nyo guys yung pasikot-sikot ng drive belt para hindi kayo malito. Pwede nyo picturean. Ayan. So yun. So yun. Yan. Yan yung tornilyo na bibirahin natin. Konti lang para lumuwag yung drive belt. So guys, ayan o. Nakasaksak na yung ating socket. So pag inuga nyo yan, ayan, bumababa na yung tensioner. Then luluwag na dyan yung drive belt. Ang hirap, wala akong tagahawak eh. Ayan o. Pag tinulak, ayun na, baba o. Pag tinutulak, then matatanggal na nyo na dun yung drive belt. So ito guys, ito yung pinagkaiba ng bago. Yung nasa kaliwa, yan yung luma. Nasa kanan yung bago, medyo makapal. Medyo malalim na tong luma oh. And then ito, may nakalagay dito, ayan, Bando. Ayan, Toyota. Then yung code niya. Ayan, so guys, ito yung inuuna ko yung pinakailalim. Ito. Ito yung sa makina. Tapos ayan. Sa mga bearing niya. Wait lang guys, medyo masikip. Medyo beginners tayo pagdating sa paggawa nito kasi hindi man talaga tayo mechanic, no? Pero DIY ito para tulong na rin sa inyo. Ayan, so okay na yun sa may compressor, alternator, then makina.
Hindi rin makita. Ayan, so mga paps yan, na-install na natin ating drive belt. So gaya kanina dito, ibinaba lang uli natin to para maipit, para maayos yung belt. Ayan yung pagkakalagay niya. So yun, okay na. So testing natin.